Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong araw. Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Narito ang mga balitang nakalap natin ngayong linggo. Taxi driver na naningil ng 1,260 sa isang pasahero, nirevoke ng DOTR, parusa sa overcharging, alamin. Nakatakdang makansela ang lisensya ng isang taxi driver na naningil ng higit sa 1,000 piso sa kanyang pasahero na mula lamang sa Terminal 3 ay hahatid lamang sa Terminal 2 ng Ninoy Aquino International Airport. Sa investigasyon pa ng otoridad, napag-alaman na paso na ang prangkisa ng operator ng naturang taxi company na nakatakda namang kasuhan ng Department of Transportation. Ang viral video at ang parusa sa overcharging, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Pinawalang bisa ng Department of Transportation o DOTR ang lisensya ng taxi driver na sobrang maningil sa kanyang pasahero na ihatid lang sa Terminal 2 ng NAIA na galing sa Terminal 3. Sa viral video, makikita ang pagkabigla ng pasahero nang ipakita ng driver ang kabuuang singil ng biyahe na umabot sa 1,260 pesos na kinuwenta lang sa cellphone at hindi pa ginamitan ng metro.
Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan?
1 to hotel.
Kuya, para naman.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Sa kompyutasyon, nasa 8 kilometro lamang ang distansya ng Terminal 2 mula sa Terminal 3 na may estimated driving time na 22 minutes. Kaya ganun na lamang pagkadismaya ng pasahero na napilitan magbayad dahil baka mahuli pa ito sa kanilang biyahe. Sa isa namang press conference, sinabi ni DOTR Secretary Vince Dizon na inutusan na nito ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Land Transportation Office o LTO na kanselahin ang lisensya ng driver. Kaugnay nito, napag-alaman sa investigasyon ng LTFRB na paso pala ang prangkisa ng operator ng taxi company na Taxi Hub Transport na may kabuang 15 taxi ang kolorum na nito Marso dahil sa hindi pag-renew ng Provisional Authority.
Yung buong fleet pala ng Taxi Hub expired since March 2025. So buo, lahat, yung 15, yung 15 taxi nila, kolorum na as of after March 2025. So ilang buwan na yun? April, May, June. Dalawa't kalahating buwan ng expired.
Ito ay maaaring maharap sa kaso na lumalabag sa Public Service Act o sa amended version ng Commonwealth Act No. 146. Samantala, ang overcharging ay isa sa pinagbabawal ng Joint Administrative Order 2014-1 ng LTO kung saan maaaring maharap ang driver sa 1,000 multa para sa lahat ng offense, habang 5,000 piso sa operator para sa first offense, 10,000 piso para sa second offense, kasama ang pag-impound sa sasakyan, at 15,000 piso para sa third offense at kanselasyon ng kanilang Certificate of Public Convenience o CPC. Hinimok naman ni Dizon ang publiko na huwag mag-atubili na ireklamo sa kanilang kagawaran ang mga nakikita o nakararanas ng mga ganitong uri na paglabag ng mga driver at operator.
At sa iba pang balita, bomb threat na isinulat sa tissue paper sa isang eroplano sa Zamboanga. Hindi totoo. Batas laban dito, alamin. Kamakailan nakatanggap ng ulat ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng hindi umanong bomb threat sa isang eroplano sa Zamboanga City. Nakita kasi ng isang crew member ang tissue paper na may nakasulat na may bomba, kaya agad na umaksyon ng otoridad at walang natagpuang bomba sa eroplano. Ano nga ba ang parusa para sa mga taong ginagawang biro ang ganitong mga uri ng sitwasyon? Alamin sa aking report. Nadiskubre sa isang eroplano sa Zamboanga International Airport noong June 14 ang isang tissue paper na may nakasulat na may bomba sa loob nito. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, nagreport ang isang crew member na may nakita ito sa laboratorio na isang tissue paper na may nakasulat na may bomba habang nagsasagawa ito ng routine inspection pagkababa ng mga pasahero. Agad na umaksyon ng Aviation Security Unit kung saan dakong mag-aalas 9 ng umaga ng Sabado ay walang natagpuang bomba sa loob ng eroplano na may flight number na 5J851 na mula Maynila. Bahagya namang naantala ang operasyon ng paliparan na bumalik din sa normal bago pa mag-alas 9 ng umaga. Paalala ng CAAP na isang mabigat na isyu ang bomb threat at hindi isang magandang biro. Hindi dapat ito isinasawalang bahala dahil itinuturing itong banta sa seguridad sa ilalim ng Presidential Decree No. 1727 o mas kilala sa Anti-Bomb Joke Law. Nakasaad sa nasabing batas na ang sinumang magbitiw ng mga biro at nagpakalat ng mga maling impormasyon ukol sa presensya ng mga bomba at iba pang explosive device ay maaaring makulong ng hindi lalampas sa 5 taon o pagmultahin ng halagang hindi higit sa 40,000 piso. Maaari namang pagkakakulong at multa ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. Samantala noong June 16 ay nagsimula na muli ang pasukan ng mga paaralan sa buong bansa. Pagre-report ng bullying case, maaaring itawag sa 911 ayon sa PNP, batas patungkol sa bullying. Alamin!
Ngayong unang linggo ng pasukan ay marami na namang estudyante ang nagsisibalik sa mga paaralan upang mag-aral at matuto. At para sa mga guro at administrasyon ng paaralan, responsibilidad na masiguro na ligtas ang bawat mag-aaral mula sa anumang uri ng karahasan, tulad na lamang ng bullying. Noong nakaraang taon kasi nakapagtala ng higit sa 2,000 kaso ng bullying. Hindi pa kasama rito ang mas pinipiling manahimik ang mga biktima. Ano nga ba ang sinasabi ng Anti-Bullying Act para matugunan ito? Alamin sa report na ito. Noong Lunes ay binuksan ang taong panuruan 2025 to 2026, kung saan maraming paaralan ang nagbukas para sa mga estudyante mula sa iba't ibang baitang na nais matuto. Pero ngayong pasukan din ay maaari namang lumaganap ang kaso ng bullying sa loob at labas ng paaralan. Noong school year 2024 to 2025, nakapagtala ang Department of Education o DepEd na higit 2,500 cases ng bullying na mas mataas kumpara sa 2,269 cases ng sinundang school year. Sa katunayan, noong nakaraang taon, kinilala ang Pilipinas bilang Bullying Capital of the World ng Program for International Student Assessment o PISA. Kaya kasabay ng unang araw ng pasukan ay inanunsyo ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Torre III na maaaring itawag sa Hotline 911 ang mga insidente ng bullying. Ayon kay Torre, ang mga matatanggap nilang tawag ay idederetso sa mga local police station at saka naman makikipag-ugnayan sa mga school principal upang agad maaksyonan. Sa ating bansa, umiiral ang Anti-Bullying Act of 2013 o Republic Act No. 10627, kung saan ito ay tumutukoy sa labis at paulit-ulit na pananakit sa isang estudyante, hindi lamang pisikal kung hindi pati emosyonal at mental. Kabilang dito ang mga non-verbal or written at electronic expression, tulad na lamang ng cyberbullying, na lahat ay nagiging dahilan upang maging mapanganib na lugar sa isang estudyante ang paaralan. Nakalagay sa Section 3 ng nasabing batas na dapat magkaroon ng bawat paaralan ng elementarya at sekundarya ng mga polisiya kontra bullying at kailangan na regularly updated ito o naayon sa panahon. Dagdag nito, maituturing na bullying kung ito ay nangyari sa loob at labas ng paaralan, sa mga school activities, mga school bus, at maging sa digital space kung saan nangyayari ang cyberbullying. Bahagi ng responsibilidad ng paaralan ang pagpapatupad ng kanilang disciplinary action sa mga bully at kinakailangan na sumailalim ito sa rehabilitation program. Ang mga paaralan na walang ipinatutupad na polisiya na nakalagay sa batas na ito ay maaaring managot sa Section 6 kung saan maaari silang patawan ng administrative sanctions mula sa kalihim ng DepEd. Samantala, kabilang din dito ang mga private schools na maaaring maharap naman sa suspension ng kanilang permit to operate.
Sa ating susunod na report, parusa sa hazing. Alamin, bukod sa bullying, isa rin ang hazing sa isa pang uri ng karahasan na maaaring maranasan ng mga mag-aaral, lalo na sa sekundarya at kolehiyo. Ito ay isang uri ng initiation rite na ginagawa para sa mga bago na nais sumali sa mga organisasyon, tulad na lamang ng fraternity at sorority, kung saan nagdudulot ng physical at psychological na paghihirap, na sa ilang kaso dito sa Pilipinas ay nauuwi sa pagkamatay ng biktima. Ano nga ba ang kaparusahan laban sa hazing? Alamin yan sa report ni Dustin Bayog.
Sa ilang mga paaralan, umiiral ang mga kapatiran tulad ng fraternity at sorority kung saan karaniwan ay nagsasagawa ng initiation rite para sa mga nais mapabilang sa grupo. Sa initiation rite na ito, nagaganap ang hazing kung saan makararanas ng pisikal na pananakit ang mga bago sa loob ng ilang minuto at kung matapos ay makakabilang na siya sa kapatiran. Ayon sa inamyenda ang batas ng Anti-Hazing Law Republic Act No. 11053 noong 2018, ang hazing ay anumang akto ng pagdudulot ng pananakit sa physical at psychological state ng isang tao tulad ng pagpader, pagsuntok, pamimilit kumain o uminom ng pagkain, alak at pinagbabawal na gamot at lahat ng uri ng brutal na gawain. Tanging pinahintulutan lamang sa batas ang pagsasagawa ng initiation rites na hindi pasok sa definisyon ng hazing at kung ito ay nagpasa ng written application sa kaukulang otoridad, kabilang mga pangalan ng mga dadalo, lugar at araw, at pangangako na walang karahasan na mangyayari sa paggawa nito. Ang mapatutunayang sangkot sa hazing na nagresulta sa pagkamatay, rape at iba pang sexual na abuso ay maaaring maharap sa reklusyon perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong at multang aabot ng 3 milyong piso. Kung hindi man, maaaring maharap pa rin sila sa reklusyon perpetua at multang 2 milyong piso ang mga nakilahok at nagplano ng hazing. Maaari namang makulong na reklusyon temporal o 12 hanggang 20 taon ang mga tao nandoon sa pinangyarihan ng hazing at ang mga balak i-obstruct o hadlangan ang investigasyon. Samantala, maaari rin maparusa ng may-ari ng lugar na pinangyarihan ng hazing, mga tumulong na papapunta ang biktima sa lugar at maging ang ilang opisyal ng lokal na pamahalaan na may kaalaman sa nangyayaring hazing.
At sa iba pang balita, pagbebenta ng junk foods at soft drinks sa eskwelahan, ipinagbabawal. Ilan pang pwedeng hindi ibenta? Alamin. At kasabay nga ng unang linggo ng pasukan ay nagpaalala rin ang Department of Education o DepEd na patuloy nilang ipinapatupad ang pagbabawal sa mga eskwelahan na magbenta ng junk foods, pati na rin ng soft drinks sa kanilang mga kantina. Ito ay layo na gawing malusog ang mga mag-aaral at masiguro ang mga pagkaing binebenta sa kantina ay may sapat na nutrisyon. Ano-ano nga ba ang uri ng junk food ang ibinagbabawal ngayong back-to-school season? Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ngayong back to school season na naman ay may naisip na bang pambaon ng magulang para sa inyong mga anak? Ito ay mahalagang paglaanan upang masiguro na sila ay may sigla at lakas mula sa mga masustansyang pagkain upang maging aktibo sa klase at makafocus sa kanilang mga guro. Kaugnay nito ay pinapaalala rin ng Department of Education o DepEd ang pagbabawal sa mga eskwelahan na magbenta ng mga junk foods at soft drinks para sa mga mag-aaral. Ito ay alinsunod sa DepEd Order No. 13 kung saan sakop ang lahat ng pampublikong paaralan sa bansa upang mai-promote ang healthy living sa mga estudyante. Ilan sa mga pinagbabawal ay ang french fries, junk foods tulad ng mga chichirya, chicken skin at bacon. Bawal din ang ilang matatamis tulad ng soft drinks, sports water, caffeinated drinks, ice cream, cake, donut at canned fruits na may heavy syrup. Pinapayagan naman ng mga green foods tulad ng mga unsweetened milk at coconut juice, kanin, tubig, manok, hindi matatabang karne, isda at mga sariwang prutas. Maaari rin pero hindi labis na pagbebenta ang mga fruit juices, fried rice, tinapay na may sangkap na refined flour, biscuit, pancakes, sandwiches at ilang processed na pagkain. Bagaman pwede sa diskresyon ng magulang na pabaunan nila ang kanilang anak ng mga junk food, ay mas mabuti na masustansyang pagkain na lamang upang iwas sakit at siguradong tamang nutrisyon. Samantala, nakalagay sa penalty clause na ang sinumang eskwelahan na lumabag dito ay maaaring maharap sa parusang nakabatay sa DepEd Order No. 49 Series of 2006 na may kaugnayan sa mga hakbang laban sa mga kasong administratibo.
At sa susunod na balita, pagpunta sa comp shop at mall habang class hours, bawal ayon sa Department of Education. Isa pa sa gampanin ng mga paaralan ngayong pasukan ay masiguro na ang bawat mag-aaral ay natatapos ang kanilang buong schedule ng klase. Ito ay para maiwasan ang insidente ng pagkakating at pagpunta sa ibang lugar habang class hours tulad na lamang ng mga computer shops at mall na siyang ipinagbabawal ng Department of Education o DepEd. Ang iba pang nilalaman ng DepEd Order No. 86, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isa ang computer shop sa madalas na puntahan ng mga mag-aaral na lumiliban ng klase o yung mga mag-aaral na nagka-cutting during class hours. At bilang tugon ay ipinatupad ng Department of Education na DepEd noong 2010 ang DepEd Order No. 86 na siya nagbabawal sa mga estudyante na pumunta sa mga computer shop, mall, theater at iba pang lugar pang libangan habang nasa oras pa ito ng klase. Inaatasan nito ang mga eskwelahan na magpatupad ng kanilang mga sariling mekanismo upang maiwasan ito, kung saan ang pagdidisiplina sa mga ito ay nakapokus sa guidance counseling at pakikipag-usap sa kanilang mga magulang. Kaugnay nito ay may kakayahan din ng mga paaralan na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan sa pagsasagawa ng mga legislasyon tulad ng pag-regulate ng distansya ng mga computer shop at mall sa mga paaralan o pagbawal sa pagtanggap ng mga estudyante habang class hours. Samantala, ang anumang violation o paglabag na may kaugnayan dito ay maaaring maharap sa administratibong investigasyon.
Narito naman ang mga balitang nakalap natin mula sa mga probinsya. Pasintabi po sa ating susunod na paksa. 6 na anyos na batang babae nasawi matapos gahasain ng 50 anyos na lalaki sa Leyte. Nasawi ang 6 na taong gulang na bata matapos gahasain umano ng isang 50 anyos na lalaki sa Leyte. Ayon sa investigasyon, nakita ng tiya ng biktima na hindi makapagsalita na dinala ng suspect ang kanyang pamangkin sa abandonadong bahay. Ang buong ulat, alamin sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Patay ang isang 6 na taong gulang na batang babae matapos gahasain ng isang lalaki na nasa impluwensya ng kakalasing na inumin sa Barangay Cansiboy, Burauen, Leyte. Ayon kay Burauen Leyte PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Eileen Salada, ang biktima ay isang 6 na taong gulang na batang babae, grade 1 pupil sa Barangay Cansiboy Elementary School. Ang suspek isang 50 anyos lalaki na kabarangay ng biktima. Nangyari ang insidente kagabi alas 9 sa isang inabandong bahay sa naturang bayan. Sa investigasyon ng PNP, ang biktima ay lumabas sa kanilang bahay at hindi na nakauwi kaya hinanap ito ng kanyang mga magulang kasama pang sospek. Natagpuan na may dugo sa pribadong bahagi ng katawan at nakatali ang bibig sa naturang barangay. Tinakbo pa sa Burauen District Hospital ang biktima para malapatan ng kaukulang lunas, subalit ideklara na dead on arrival ng attending physician. Bandang alas 11:30 kagabi nakapagsumbong ang pamilyang biktima at agad naman nagkaroon ng manhunt operation ng kapulisan. May nakapagtukoy ng sospek kasama pa sa paghahanap sa biktima. Sa kasalukuyan, ang sospek nasa kustodiya ng Burauen Leyte PNP at hinihintay na lang ang autopsy report bago pa isampang kaso sa Leyte Provincial Prosecutor's Office.
Samantala, mabigat ang kaparusahan para sa mga mapapatunayan sa kasong rape. Ayon sa Republic Act 8353 o ang Anti-Rape Law, maaaring maharap sa reklusyon perpetua o 40 taong pagkakakulong ang sinumang guilty ng rape o panggagahasa. Sa iba pang balitang galing sa probinsya, 5 empleyado ng Kapitolyo ng Negros Occidental nagpositibo sa surprise drug test. Nagsagawa ng surprise drug testing ang provincial government ng Negros Occidental sa kanilang empleyado kung saan 5 mula sa higit 1,000 isinalang ay nagpositibo sa iligal na droga. Ayon sa otoridad, mula sa mga job order at iba pang gwardya ang nagpositibo rito. Alamin sa report na ito.
Positibo sa ipinagbabawal na iligal na droga ang limang mga empleyado ng gobyerno probinsyal sa isinagawang surprise drug testing sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, isinagawang regular drug testing sa 1,800 78 na mga empleyado ng lalawigan. Dagdag pa ni Diaz, ang mga nagpositibo ay pawang mga job order workers at mga gwardya ng Kapitolyo. Walang regular employee na nagpositibo sa nasabing drug testing. Ang drug testing ito ay parte ng mandato na kung saan para magiging malinis na drug-free workplace ang buong lalawigan.
Samantala, ayon naman sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act, ang sinumang magpopositibo sa ipinagbabawal na gamot ay mahaharap sa 6 months rehabilitation para sa first offense. At kung masundan man ito, ay maaari itong makulong sa 6 hanggang 12 taon na may multang 50,000 hanggang 200,000 pesos. At yan ang mga nakalap nating balita ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Kaya kung may nakita pa kayong ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Ito po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.